So ayan, good morning mga kaswerte. So nandito nga po pala kami dito sa my Arnold's. Ayan, so kasama ko dito yung aking kapatid. So namimili po kami dyan ng mga vegetables. Ayan.
Mga talo piraso.
Tatlong pirasong kamatis.
Babasit.
Okay na to?
Babasit ah.
Ay, maliliit daw.
Yun.
Ayan na. Ayan bango, kaka-harvest lang po ng kamatis. Ayan, so maraming mabibili dito. Ayun, oh, may pechay oh. Kaya lang, ano na eh. Lanta naman na. Yata. So, ayan, masarap mamili. Manang okra oh. Paksiw. Kaya lang twelve dollars na yan. Ano to? So, ayan. Oy, may kangkong. Gusto ko ng kangkong. Kuha akong kangkong. Kangkong. Masarap itong kangkong. Ayan. Pang ano yan, mushroom? Pasta?
Manata.
Hindi ko alam alam. Ah, uh, fourteen yata. Ewan ko. Akin to ah.
Sabi mo ni.
Isupot pa no. Maanin an.
Iawit mo? Ano ta ito?
One. Ha, nagsublitan ton.
Ay, malak isa.
Ito, mas marami. Mm. Kasi mag-uuwi ako ng ganito. Kasi wala akong mabiling ganyan doon. Utong. Ano ba to? Chives. Ay, masarap to.
Si Bring Roa.
Right.
Bring Roa. Ada okra di jay eka.
Daw, Krajay?
Are you going home today?
Sunday. Ampalaya.
Mga laka.
Yeah, good weather.
Wala ako ah.
We should go camping on the weekend.
And then you can go home on Monday.
Operation.
Who?
Weekend.
Who?
Robot.
I had to go home.
He has operation on Sunday.
No, twenty-three.
What day's that?
I don't know, but it's really coming soon. Tapos tignan nyo yung malunggay. Kaya mo marunggay?
Di, pangit.
Pangit na yan. Kuhanan mo ako ng ano, ampalaya. Ayan. Kailangan ko ng ampalaya. Tas okra.
Okra ka mat.
On.
Kanak natin. Gusto tayo broccoli.
Ayan, siya na yung pinakuha ko. <laughs> Kasi busy, busy, busy ako nagbibideo. <laughs> Ayan, kapag kapatid mo, vlogger. <laughs> Ay, ito rin po siya, vlogger din po yan siya. Paki-subscribe po sa kanyang uh, YouTube channel, Succulents with Me. Ayan. Oh, oops, I'm sorry. Ay, iba-iba yung talong nila dito. May pahaba, may pabilog. Tapos may matambok.
Gusto tayo.
One. Pariya. Naumot utong? Wala namang utong. Walang utong.
Sabi mo rin
Utong. Five dollars lang ang garlic, oh. Night.
Should start growing chilies. Fifty bucks a kilo.
Yeah. Well, I can... I put something on the, the pots, but it's because it's winter. It doesn't grow yet. So,
Hmm.
I'm gonna try. Saka,
Duwa king kamay sa kanya.
sige.
Right.
Ura man kat no kwa.
All right. Okay.
Nayunampay.
I dropped the car off.
Tapos dun tayo sa meat section. Meat section.
Ah.
Ayan, saging.
No, not on mine.
Lalaki ng mga saging.
Oh, she doesn't check fucking my messages or anything.
Ang lalaki ng mga saging.
All right, wait.
So, ayan, gala tayo. Ang dami pang mabibili dito, mga kaswerte. Ayan, pera na lang kulang. Kailangan natin mag-budget kasi, <laughs> syempre, kailangan natin maging wise. Ano kaya to? Ah, hindi ko alam. Ah, mga sale na yan sila.
Ah, boss is out.
Kasi medyo ano na siya eh. Manang sale. Kasi ano na siya eh. Tingnan mo, naka-sale siya. Ito to, ano siya oh. Hindi na yan pwede, pero ito pwede pa oh. Ano lang siya oh, two dollars.
Uh, oh no. Not crap.
Basta di puto di dyan.
When, when you make it the right part.
A sale. Ayan, so doon tayo sa meat section.
Ano
Ano yan? Ah, uh, atay.
Atay. Ano Puso.
Ayan, kuha tayo ng... Kuha naman ako liver. Wala nang mas magandang liver. Durog naman niya.
Hindi na ako mo dara data.
Ah, tingin.
Agko kadata lata. Ramasan. Ay, dini, data ni, di blitz.
I saw, I saw.
Ramasan dito. Sino pero
Eh, yun sana masarap yung ano. Ay, ito na lang daw kasi parang medyo durog yung puso.
So, how much are they charging you in labour?
Yung ano, yung tawag nito, chicken feet.
Awang kapitsa, iti ano.
Ay, pork, ano, liver. Ayan, so, sarap naman itong mga to. Ayan, ang daming mabibili. Pera na lang talaga ang kulang, mga kaswerte. Yan, so, pinipili kasi namin yung mga mura. Kasi nagsisale yan sila. Ayan, so, diyan na muna kayo mga kaswerte. Kaya maghahanap ako ng mga murang mga meat. Ayan, so thank you for watching mga kaswerte. And please like and share. And don't forget to hit the notification bell for more videos. Ayan, thank you for watching mga kaswerte.